Extraordinary kung mailalarawan ang pagdagsa ng iba't ibang uri ng himala sa naging selebrasyon ng ika-31 anibersaryo ng Oras ng Himala. Inihandog ito ng Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Ginanap ang okasyon nitong March 3 sa Marikina Sports Center na may temang The Greatest Harvest of Miracles. Libo-libong tao nakiisa sa naturang gawain na nag-uumapaw ang kagalakan, pasasalamat at pagpupuri sa Poong Maykapal dahil sa mga himalang kanilang nasaksihan at natanggap. Panoorin natin ito.
Dalangin ko po mabuti at dakila at mapagmahal na Ama, na bawat isa na nagpunta ritong umaasa ng himala, na yung himala ay tinanggap nyo na.
3 months na daw po siyang lumpo. 11 years na prostate. Kanina po, bigla po siyang tumayo at tumatakbo po sa lugar na ito. Tanda na pinagaling po siya ng ating Diyos na buhay.
Si nanay na dating nakasakal sa wheelchair, ngayon po siya na po ang nagtutulak na kanyang wheelchair. Siya po ay pinagaling natin Diyos na buhay.
Maraming salamat, Jesus!
Maliwanag na?
Maliwanag na maliwanag na po.
Nakikita mo na sila?
Opo, nakikita ko na po silang lahat dyan.
Siya po'y bingi na 3 taon. May pumutok daw po sa tenga niya. Ngayon po siya ay nakakarinig na.
Nakakarinig ka na?
Pag naniniwala ka na totoo ang oras ng himala at ito'y sinasamahan ng Diyos, ngayon pa lang may langit ka na!
No devil can stop your salvation and prosperity, Philippines! Kaya mula ngayon, ikaw ay bagong Pilipinas. Ang pagbabagong naganap sa Pilipinas ay gawa ng Diyos sapagkat ikaw ay gagamitin niyang pagpapala Pilipinas sa buong mundo.
At samantala, magpapatuloy po ang aktibidad sa iba pang lugar sa bansa sa mga sumusunod na araw sa mga bayan ng Antique, sa Bohol, sa Lanao at maraming iba pa. Patuloy na tumutok sa mga programa ng inyong pambansang TV, ang PTV, at para sa iba pang mga updates, i-follow sa social media sites ang JIOSWM Official. Abangan po ang kabuuan ng nangyari sa nasabing selebrasyon sa PTV tuwing alas 4 ng hapon, Linggo hanggang Biyernes.